Maayong adlaw, ani ang mga balita karong adlaw. President Rodrigo Duterte misaad nga iyang ihatag ang iyang presidential plane aron gamitong air ambulance sa Armed Forces of the Philippines. Sa iyang pagbisita sa Camp Lucban sa Samar, sigon niya nga nag-request na siya kang Defense Secretary Delfin Lorenzana nga ipamodify ang eroplano ug mag-provide og dugang mga eroplano alang sa militar. Matod sa presidente nga pwede ra siyang mosakay og commercial flights o jet plane kung mouli sa Davao o kung mobisita og lain-laing lugar. Kahinumdumang si Duterte misaad nga mogasto og 500 million pesos alang sa pagtukod sab og bag-ong ospital alang sa mga masamdang mga sundalo. PNP Chief Director General Ronald Dela Rosa miingon nga ang mga barangay kapitan kinahanglang mo cooperate sa pagsugpo sa ilegal nga drogas sa nasod. Gisulti kini ni Dela Rosa ato sa 115th Police Service Anniversary kaganinang buntag didto sa Davao. Iyang gisultian ang kapulisan sa Davao nga ipadayon ang maayong serbisyo ug magsilbing example sa ubang police units sa nasod. Dugang ni Dela Rosa nga proud kaayo siya sa level of competency sa mga pulis sa Davao, hilabi na nga daghang Metro Manila mayors ug councilors ang muhangyo niya nga mo-appoint og police officials nga gikan sa Davao. Sulti ni Bato sa kapulisan nga magkahiusa alang sa kaayuhan sa nasod.
Naway patuloy na maghari sa ating mga puso ang paglilingkod na marangal, malinis at makatarungan. Sa ating lahat, maligayang bati sa pagdiriwang natin ng ika-115 taong anibersaryo ng serbisyong kapulisan.
Gipanghingusgan na karon sa Cebu City Police Office ang pagpatuman sa curfew alang sa mga minor de edad. Ang curfew gilaumang muluwas sa mga bata batok sa shooting incidents, hilabi na sa mga vigilante killings nga kasagarang mahitabo inig gabii o kadlawon. Ang ordinansa nagbawal sa mga minor de edad nga magtambay gawas sa ilang balay sugod alas 10 sa gabii hangtod alas 4 sa kaadlawon. Aduna say penalties nga ipahamtang sa mga ginikanan kinsang mga anak madakpan sa curfew. Siguraduhon o siguruhon usab sa Department of Education Cebu City Division ang 9:30 p.m. class dismissal sa mga night high schools aron mahatagan pa ang mga estudyante og igong oras nga makauli. Sugod karong September 15, i-implementar na sa Philippine Overseas Employment Administration ang online registration system alang sa mga Filipino seafarers. Base sa POEA Governing Board Resolution No. 13, Year 2016, ang Seafarers Registration Certificates kon SRC pulihan na sa online Seafarer Registry. Ang bag-ong sistema mopamubo sa mga long lines sa POEA offices, hilabi na sa pagkuha og personal records ug employment documents. Nakalinya usab kini sa direktiba ni President Duterte nga mo-review sa tanang systems ug requirements aron mapugngan ang duplication of functions, eliminate queuing, and facilitate delivery of services to overseas Filipino workers.
Moabot sa 50,000 ka mga aplikante matag tuig ang gilaumang makabenepisyo sa bag-ong online registry system. Usa ka hero's welcome ang naghuwat kang Rio Olympics silver medalist weightlifter Hidilyn Diaz sa iyang hometown sa Zamboanga City. Sigon ni Mayor Maria Isabel Climaco Salazar nga nangandam na sila alang sa ceremony karong umaabot nga Lunes, Agosto 15. Si Hidilyn gikatakdang mauli karong Domingo kuyog ang iyang coach nga si Alfonsito Aldinete, usa pud ka Zamboangueño. Si Diaz makadawat og 500,000 peso reward gikan sa ilang local government as per local ordinance nga mo grant og incentive sa mga athletes nga adunay podium finish. Si Diaz ang labing unang Filipina ug Mindanaoan nga nakadaog og Olympic medal. Friends, here are the latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Davao, Superbalita Davao, Superbalita Cagayan de Oro, Cebu, and Superbalita Cebu. Mga higala, ayaw kalimot sa pagtanaw sa duwa sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu versus University of Southern Philippines Foundation sa High School Division nga magsugod alas 5:15 sa hapon. Ug sa duwa sa University of Southern Philippines Foundation versus University of Cebu sa College Division nga magsugod alas 6:45 sa gabii. Bisitaha lang ang cesafi.sunstar.com.ph. Sa atong showbiz chika, nanganak na kagahapon ang Italian girlfriend ni James Yap nga si Michika Cazzola sa ilang unang anak nga si Baby Michael James didto sa St. Luke's Medical Center sa Taguig City. Si Baby Michael James ang ikatulong anak ni James. Aduna nay unang anak si James sa iyang ex non-showbiz girlfriend kaniadto. Samtang ang ikaduha niyang anak nga si James Bimby Aquino Yap Jr. ang bunga sa kaminyoon nila sa una sa iyang ex-wife nga si Kris Aquino. Si James kasamtangang nagduwa karon sa PBA isip player sa Star Hotshots. Mga higala, here are the lotto results. O ganiya ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, bisita ang www.sunstar.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.